Welcome sa aking kusina, mga mare, mga pare, mga inday at mga dudong. Ayan, mga mamshi, tayo ngayon ay magluluto ng Turkish rice or tawag nila is pilav or pilaf. Ayan, di ko talaga perfect yung pag-pronounce kasi mahirap i-pronounce yung mga Turkish language. But anyway, ito yung ating OOTD ngayon dahil magluluto tayo ng Turkish rice. So may pa-headband ang inyong lola. <laughs> So wala namang masyadong pinagkaiba, mga mamshi, ang Turkish rice sa pagluluto ng ating kanin. Kaya lang, sa kanila is mamantika dahil parang isasangag muna and then merong asin. So, madali lang naman siya gawin. Pero nung bago lang ako dito is naninibago ako kumain nun. But anyway, mag-start na tayo, mga mamshi. At ito ang tinatawag nila na arpa. So hahaluan ko ng ganito, mga mamshi. Pero yung ibang nagluluto nito ng mga Turkish is hindi nila hinahaluan. Yung iba naman is hinahaluan nila ng chicken. Pero itong style na ganito ang aking gagayahin. So ang aking gagamitin na rice is jasmine rice. Kasi ang lagi ko sanang ginagamit na rice, yung basmati, kasi yun ang gusto ni Dudong Turkish, pero wala na kasi ako nun. So ito na lang ang aking gagamitin. So first natin na gagawin is huhugasan yung rice and then ibabad natin dyan sa tubig na may asin. Hayaan natin dyan ng mga 15 to 20 minutes or kung lalagpas siya sa ganong ano, wala din namang problema. And then i-drain na natin, mga mamshi. At habang naka-drain yan dyan is maglalagay na tayo ng mantika dito sa ating kaserola. So nasa inyo na yan kung gagamit kayo ng normal cooking oil or olive oil. So ang first natin na ilalagay dyan yung tinatawag nila na arpa. Itong arpa na to is para siyang brown rice. Ginagawa din nila itong sabaw. So hinaan lang natin yung apoy, mga mamshi, para hindi siya masusunog. And then habang inaantay natin yan, mga mamshi, is magpapakulo na rin ako ng tubig para yun ang ating isasabaw kasi boiling water ang isasabaw doon. And then pag masangag na yung arpa na yun is ilalagay na natin yung white rice at hahalo-haluin natin at ilalagay na natin yung kumukulong tubig at lalagyan natin ng asin at hayaan natin siya na maluluto. Takpan lang muna natin at pag medyo konti na yung tubig, lalagyan na natin siya ng butter. At pag Medyo okay na siya, ilalagay natin, hahaluan ko din siya ng yung parang maliliit siya mga mamshi na dried grapes. So panghalo talaga nila yon sa ganito sa rice pag nagluluto sila. At minsan naman sa ginagawa nilang tinatawag nila ng sarma, yung parang ano din yun siya, rice na binabalot sa dahon. So ngayon mga mamshi, ayan, inaantay natin yan na maluluto ang ating rice. So habang inaantay natin yan para hindi tayo mabored is magko-commercial muna ang inyong lola. Ayan, pak, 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 o diba? <laughs> So, ayan na mga mamshi ang ating Turkish rice. Dati ayaw ko kumain nito pero syempre nasanay na din ako at masarap naman siya.
2,000 years later.
Today is February 16. Ayan, magtutupi ako mga mamshi kasi sobrang dami ng aking tupiin at aayusin ko yung laman ng kabinet. Ayan, may kwaknit pa doon. <laughs> At yung kabinet ng aking anak, ayan, ang gulo din. Parang dinaanan ng signal number 10 ang aming mga kabinet. At sobrang dami ng aking mga tupiin. Ayan, nandyan sa kama yung iba. And then, ayan, yung aming sofa is punong-puno. At itong kabinet na puti, aayusin ko din at magpapalit ako ng carpet dito sa kwarto. So, ito yung ating pa-headband today. <laughs> At warm up muna tayo mga mamshi para magkaroon tayo ng energy kasi medyo nanghihina pa yung aking one kata. So, warm up, warm up!
Ayan, tapos na ang ating warm up at back to reality tayo mga inday. At ako talaga ay magtutupi na. Tatapusin ko talaga to para maayos ko na doon sa loob ng kabinet. At ito pala ang aking mga ikog. Ayan. Yung itong suot-suot ko na bathrobe is maganda siya dahil yung tali niya is nakatahi. Pero itong iba kong mga bathrobe, iilan yung mga bathrobe ko na yung mga tali nila is natatanggal-tanggal. So kung minsan, nalalagay ko kung saan-saan, so nakakalimutan ko kaya nilalagay ko na lang sila dyan sa bulsa ng bathrobe. Ayan, sinasama ko. Ay nako, matanda na ang Lola Bells. So ito pala mga mamshi na aking coat is panahon pa yan ni Kopong-Kopong na nabili ko. <laughs> I think 5 or 6 years ago na yan. Medyo matagal na, nakalimutan ko, basta mga ganyan siya. Payat days pa ako nang binili ko yun mga mamshi. Eh ngayon, nasusuot ko siya kasi kahit paano pumayat ako dahil dati tumaba talaga ako mga mamshi. So napabayaan ako dati sa kusina. <laughs> And then one time, mag-i-storytelling lang tayo saglit habang <laughs> nagtutupi ako. So nung one time na kasi parang feeling ko na nahihilo ako. Ito pala yung mga medyas, ipahuli ko na lang yan kasi mahirap sa kalisod magpartner-partner, lalo na yung mga medyas ni anak kong makulit. Nahirapan ako, so mamaya na yan sila. Tuloy natin yung ating storytelling mga mamshi. So one time, medyo nahihilo ako. So nagpa-check up ako mga mamshi. So kinuhaan ako ng dugo, blood test ako ng ano ba yun, sa iron yata, tsaka sa ano. So pati sa cholesterol ko. So yung aking cholesterol mga mamshi is hindi siya normal. Although hindi naman siya permanente na mataas, pero sabi ng doktor ang aking cholesterol is nagtaas baba. Kaya need ko mag-diet at may mga bawal na pagkain at need ko mag-exercise everyday, walking everyday. Pero mas madalas na hindi ko yan nasusunod lalo ngayon na taglamig. <laughs> Nakakatamad kaya maglakad lalo na taglamig. So, I think pag summer na siguro gagawin ko yan. <laughs> So, ayan mga mamshi, kaya medyo need ko ngayon mag-diet-diet. Kaya yung iba kong mga damit na nabili ko nung payat ako, so nung nabili ko nung payat ako ng mga damit ko, so ngayon, yung iba nasusuot-suot ko na. So ito dito mga mamshi, mga pajama yan ni Dudong Turkish. Ayan, ginulo niya. Kaya need ko yan ayusin. Kasi Si Dodong Turkish ko is hindi siya masyadong ma-organize sa mga gamit. Siguro, iwan ko lang sa ibang mga hobby dyan, yung mga hobby nyo, siguro ma-organize sila, pero si Dodong Turkish ko, hindi masyado. Yung mga damit niya, mga kung ano-ano, ayan, kakatupi ko lang after ilang araw or mga 1 week, ayan, ang gulo na naman. Pero pag nagdadakdak na ako, pag nagbunganga na ako sa kanya, ayan, bigla yan siyang sinisipag at inaayos niya yan. <laughs> Pero kung busy siya sa work, ayan, wala din yan paki. So, tayong mga inday ng buhay nila talaga ang mag-aasikaso dyan. <laughs> So, ayan mga mamshi, at ipagpatuloy ko lang yung aking pagtutupi. Enjoy lang kayo dyan at salamat sa inyong panunood.
Ayan, tapos ko na din ayusin mga mamshi. So, hindi na nagkagubot ang laman ng aking kabinet. <laughs> Kasi kanina, parang dinaanan ng signal number 10, parang binagyo. So, pag ganyan nakikita ko ang loob ng kabinet, yung aking utak din is parang binabagyo. Ayaw na ayaw ko kasi mga mamshi yung kabinet na ang gulo-gulo. So, ayan yung sofa, okay na din. Ito talaga yung tambayan ko mga mamshi pag wala akong ginagawa. So, pag halimbawa ako na lang dito mag-isa, mas gusto ko dito nagko-coffee, ayan, kaysa sa living room, ayan. So, buksan muna natin yung bintana at i-off ko yung ilaw para makatipid tayo sa kuryente. <laughs> So, ayan, okay na okay na mga mamshi. Ayan, yung nakahanger dyan is halo-halo lang yan. May kay Dudong Turkish, meron sa akin. And then, ayan, mas okay na siya ngayon. So, yung mga pang-summer namin na damit is nakatago doon sa ilalim ng kama. And then, yung iba is nandoon sa yung mga maleta na nasa taas ng cabinet. So, may mga laman din yun. So, ayan, thank you for watching.